Kaluluwa nila
Kaluluwa nina Rolando Senior,
Rolando Junior, Enrico, Ricardo, Shelody, Meralco.
Rosita, Rosario, Matilde, Jesse.
Jesus ko, alang-alang sa iyong kasantusan-tusang paa at kamay na pinakuan ng mga pakong ipinagdalita mong masakit.
Kaawaan at
Rolando Senior,
Ang kaluluwa ni Rolando Junior, Enrico,
Rosita, Rosario, Matilde, Jesse.
Ah, ay siya. Jesus ko, alang-alang sa tagiliran mong nabuksan sa saksak ng isang matalim na sibat at binukalan ng naratnan ng kasalatan, bagkus iyong iadya kami sa dilang panganib. <clears throat> Bi- bi-
Birheng mahal at maluwalhati.
Birheng mahal at maluwalhati, ipanalangin mo.